Umangat na sa kanan itong si Mervin Corpuz. Umangat na sa kaliwa itong si Mervin Corpuz. Okay, ito na, bakbakan tayo. Open pro road bike tayo. So ito yung ating mga ibang riders. Meron tayong apat. Uh, umangat sa kaliwa itong Bravado. Sumusunod yung J-Walks. Close to Blame. So ito si Paul Aquino. Sila si Ronald Oranza. Ito, Ronald Oranza, eh, Mervin Corpuz dito lang sa likuran. Babawi kaya dito si Ronald Corpuz. Eh, si Mervin Corpuz dito kay Ronald Oranza, kata speed fifty-five kilometers per hour. Pero agad tayong umagwat sa harapan. Nandito lang muna sa likod ito si Mervin Corpuz, eh, Ronald Oranza. Ang bilis kagad ng bakbakan ha. Grabe. Yun oh, din na din si Mervin ha. Ay, meron tayong breakaway artist Marco Lumanog itong nagbe-breakaway. So ito sumusunod si C J Cabreros, Warren Bordeos and Aidan James Mendoza. Ito sumabot pa ito si J P Olarte. So ito, ay! Diyos ko po, itong aso. Gandang aso pa naman. Dito sa mga nanonood dito. So ano pag-iwanan na itong J-Walks. So ma-advise yung mga GoPro mo, mga naman si Aaron Delena. Nandito lang si Mervin Corpuz and Ronald Oranza dito sa likod. Nagpapakiramdaman dahil meron tayong fifteen laps dito sa first. Oh, mga sa kanan itong si Mervin Corpuz. Sinundan kagad eh ah, Ronald Oranza. Humahabol naman itong si Rustom Lim. Uy, pag-iwanan ito yung Team Prabado ha. So, umadvance na si Ronald Oranza, eh, Rosto, uh, Mervin Corpuz ay nasa harapan. Talagang binibigwas-bigwasan din ni Ronald Oranza and Mervin Corpuz ha. Uy, C J Cabrera sa Aaron Delena dito sa likod oh. Yun na, yung ang dalawang big guns nasa harap na. So ayun na. So nag-breakaway na si Ronald Oranza and Mervin Corpuz. Sumusunod dito ang mga grupo rin dito sa likuran. Medyo ahon ito yun. Matindi itong ahon dito ha. Shoutout ba natin yung mga nanonood dito? Lahat yan isa shoutout natin dumaan dito ha. Uy, may dami pa rin nanonood kahit hapon na. Yun. So ayun na natin dalawang breakaway. Sumusunod sila Marco Banog, si Paul Aquino. So inabutan pa rin pala. Ano? So mahabol, nadikitan kagad yung ating dalawang breakaway kanina. Mabilis silang nadidikitan. Ito, mahabol pa rin itong si Aidan James Mendoza, C J Tisquer, uh, C J Cabreros, tumalaban ha. So yun na oh. Mahabol pa rin gusto rin.
Okay, may nabubuno tayong breakaway. Andito si Mervin Corpuz, C J Cabreros, Aidan James, Ronald Oranza, Paul Lee, Apple Aquino, and si Aaron. So humahabol naman itong tatlo na to. Humahabol to sa in-group. Tatlong go for gold. Rustom Lim, J P Olarte. Eh, ito si Warren Bordeos. So ito lang yung ating breakaway. Mervin Corpuz, Ronald Oranza, uh, Aaron Dilena, Aidan James Mendoza, Paul Aquino, C J Cabreros, nakasabit dito ha. So lumalamang sila sa second group ng mga one hundred twenty meters lang. Ito, so rider number one seven seven, ito nakakulay pink, Ronald Oranza. Yung nakakulay pula naman na itong si uh, Mervin Corpuz and Aidan James Mendoza, yung mga go for gold. And Marco Lumanog. Grabe, walang makatan ha. Okay, ito na. Umangat na sa kaliwa itong si Mervin Corpuz. Mukhang tatakas itong si Mervin Corpuz dito sa grupo. Talagang dito din sakit na sakit si Mervin. Umangat na rito si Ronald Oranza. Oh, sumangat na rito si Mervin Corpuz ha. Grabe, dumikit yung mga go for gold dito. Pakalasan dito sa ahon ha. Shout out mga idol. Yo. Nagbabagang rimatayan tayo dito mamaya. Ito daw. Okay, may umahabol pa rito ng dalawa oh. Uy. Bravado and J-Walks.
Okay, kaya mo ito!
Hey! So, inabutan pa rin pala yung takas ni Mervin Corpuz dun sa break uh, ahon kanina. Ah. Dito yung ibang grupo. Oh. Ronald Oranza, Mervin, Aidan, si Paul, Aaron, and si C J. Tiba yung C J Cabreros ha. Nakadikit pa rin dito. Ito yung ating apat na breakaway. Uy. Ronald Oranza, Aidan, Ronald, si Aaron, and si Marco Lumanog. So ito, rider number seven, mukhang na-overlap na to eh. Kaya nakadikit siya dito. So rider number seven ng J-Works. So ito yung ating apat na breakaway, si Aaron Delena, uh, Ronald Oranza, Aidan James, and ayun, si Marco Lumanog. Paahon tayo dito. Uy, medyo tumataas-taas yung si uh, Marco Lumanog ah.
So last six laps, mahaba-haba pa to. Mahaba-haba pa ang ating bubuling oras. Ang ating oras na alas mag-aalas kwatro na. Last six laps pa, Diyos ko po, kain ba? So sikat na sikat tong rider number seven na to ha. Tinitili yan eh. Okay, ito yung ating second. Uy, na. Mukhang pinapakalas naman nila itong si Mervin Corpuz ha. Pinapakalas ng dalawang Go for Gold tong si Mervin. So malayo na yung gagawa ng ating direct sa second group. So ito yung ating second group. Mervin Corpuz and J P Olarte. So masasalubong na naman natin yung ating breakaway. Ito yung ating breakaway, oh. So natin itong second group. So ito yung ating second group. J P Olarte, si Paul. So half na. So lumalamang na yung ating breakaway ng mga almost five hundred meters dito. Pagkakarimatehan na na ito mamaya sa finish line. Wala nang takasan, kundi rimatehan ang mangyayari dito. Mervin Corpuz, J P Olarte, si Paul. Nakikita ko kung gaano katarik yung ahon. Hindi ko makakawala itong si Mervin ha. Kanina kumawala siya pero talagang tinugis siya eh. Ito, ahon no. Pagdating sa dulo talaga ang mauna pero malalakas pa rin to. Baka kami natitira na lang tayo mga five laps na lang siguro. Then, tingnan magkakaribate pa to Ronald Oranza Aaron.
Sino kayang unang tatagos dito?
Ito si Marco Lumanog, yan. Tingnan natin. Ayan na, si Marco Lumanog nasa harapan. Uy, nawala si Aaron din na, nagpakalasan din ha. Marco Lumanog, Ronald Oranza, sino kaya ang unang babanat dito? Uy, naubusan itong si Marco Lumanog, so Ronald Oranza. Sumunod dito si Marco Lumanog, Garada, paubos na talaga, pagewang-gewang na. Ayun, Ronald Oranza. Oh, ay pangatlo ba daw? Yay! Di pala. Na-overlap pala to. Ayun pala yung pangatlo. Ito yung ating pangatlo, si Aaron Direla ng Go for Gold. Nagpakalasan din yung mga yun, ha?
Mukhang inspirado itong si Juan. Yun oh. Nasa ni J P Olarte si Corpus. Ayun, nasa likod si Corpus, si Aaron Delena. Ito si J P, uh, pang-apat na. Eh, si Corpus, umangat si Corpus. Iniwanan din naman niya si Paul Aquino. Ayun oh. Mervin Corpuz and si Paul.